Mainit na tanghaling tapat sa kahabaan ng F. Bautista Street, kinukulit ng amoy ng piniritong mantika at usok ng mga bumubuga ng lumang jeep ang makitid na bangketa sa harap ng ARL Store. Isang sari-saring binabantayan ng mag-asawang si Aling Rosa at Mang Arlo mula pa nung dekada 80. Sa oras na yon, nakapila ang mga batang bagong labas sa public school, bumibili ng tigpipisong ice candy. Samantalang sa kanto ay nakaparada ang itim na pick-up na may logo ng Iron Shield Security Agency. Nakahilig sa pinto ng sasakyan si Ramon Mon Salcedo, bagong salta na si Q. Sinturon ng dibdib sa kapal ng igo, bilog ang baril sa balakang, at karaniwang bida sa mga tagpong siya ang pinakamalakas ang boses sa chismis. Hindi pa man sumasapit ang alauna, nakapwesto na siya sa ilalim ng karatulang no loading, unloading. Tila show-off sa mga dumadaang dalaga habang pinapainit ang sigasig na parang hulma sa teleserye. Sa gitna ng naturang kasiyahan ng araw-araw, biglang naglakad ng matanda si Lolo Benedicto Guevara, 73 taong gulang.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, kung baguhan ka pa lang dito sa channel, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para araw-araw kang updated sa mga new episodes ng Revenge Stories. Paki-comment nga kung saan kayo nanonood para makita ko kung gaano kalayo ang narating ng video na to. Game? Tara, balik na tayo sa kwento.
May katamtamang tangkad, ngunit tuwid pa rin maglakad kahit na nangangayat ang braso. Puti ang buhok, ngunit makintab ang mga mata na wari may itinagong kabataan. Huminto siya sa harap ng ARL store, hawak ang kulubot na sobre. Papasok sana siya upang bumili ng menthol candy na pampawi ng ubo, ngunit naudlot ng harangan ni Mon ang pintuan. Tinapik-tapik pa ang badge sa uniporme. "Hoy, tanda, bawal pumarada rito," sigaw niya, sabay turo sa bag na bitbit ni Lolo. "Private property tong tapat ng tindahan. Baka mamaya magsisiga ka dyan." Napakunot noo si Lolo Bene. Pinuna ng palad ang dibdib na tila hinahaplos ang lumalablab na puso at mahinahong sumagot. "Iho, bibili lang ako ng candy at gamot sa ubo. 5 minuto lang naman." Ngunit hindi na nakapagsalita pa nang itulak siya ni Mon pasuray. Tumama ang tuhod ni Lolo sa semento, may alikabok ng yerong gumuho at sa sakit ay napakapit siya sa rehas ng bintana. Nagtilian ang dalawang tindera sa loob habang ang mga batang nasa pila ay napatigil sa pagsipsip ng ice candy nang laki ang mga mata. "Tumayo ka riyan kung ayaw mong sipain ko pa," pagmamalaki ni Mon. Itinaas ang kanang binti at buong lakas ay tinadyakan ang tagiliran ng matanda. Kumalabog ang opisyal na sapatos sa balakang ni Lolo Bene, kumalat ang nanuyong alikabok at sabay sabog ng walang habas na kutya mula sa ilang pasaherong naghihintay ng tricycle. "Grabe si Kuya, lupit."
Tinitigan ng matanda ang guard, hindi galit ang naaanigang kundi puot na pinag-iibayo ng pag-aalala. Mahigpit niyang kinuyom ang sobre para hindi mahulog ang manipis na dokumentong naroon, draft ng donasyong titulo ng isang lupang sakop ng mismong street na yon. Inisip niyang sana'y nakuha na niya agad ang plate number ng pick-up. Ngunit bago pa siya makabangon, tumakbo si Joy, 22 anyos na working student na lagi niyang sinasabihang ingat sa pag-uwi. Inabutan ng tubig at pinunasan ng alikabok sa dis ng manggas. Sumunod si Mang Arlo, pumagitna. "Mon, kalma," sabi niya. "Regular naming suki si Lolo Bene." Ngunit iniikot ni Mon ang sinturon ng baril, kumalansang pambakal. "Hindi ko siya kilala. Pumalag siya, edi napatikim. Trabaho ko to, tay." Dahil sa hiyawan, nagtumpukan ang mga residente. May nag-video gamit ang cellphone. Si Chris, rider ng delivery app, sumigaw ng, "Kuya Bard, abuso yan!" Ngunit sinuksulan lamang ng titig na may banta. Sa gitna ng sigalot, mahinang pinalo ni Lolo Bene ang braso ni Joy bilang hudyat na aatras na lang siya. Tumingin siya kay Mon at waring ngumiti ng malungkot bago tuluyang naglakad palayo, yakap ang dibdib na may hapdi. Panandalian, parang nalunod sa hiya ang mga tao. Pinakalma sila ni Mon ng pagwasiway sang kamay. "Okay na yan, trabaho lang," sigaw niya na parang sirena ng ambulansya at bumalik sa sasakyan para doon manigarilyo. Ngunit sa bawat yabag ng sapatos ni Lolo Bene, humahalo sa alinsangan ng ibang klaseng init, init ng paghuhukom. Pagdating sa dulong kanto, sinalubong ng itim na Grandia na may plakang MBX-01 at sunod-sunod na kumislap ang hazard light. Bumaba ang matabang sekretary na may hawak na tableta at headset. "Sir, nasa loob na po si Attorney Rigor, hinihintay po ang pirma niyo." Iniling si Lolo Bene, pahapyaw ng ngumiti. "Mamaya na ang pirma, may dapat asikasuin." Sumakay sila at sa loob ng van ay sumabog ang linaw ng dobling salaming buhay. Si Lolo Bene pala ay si Benedicto Guevara, majority stockholder ng Amihan Premier Holdings, grupo ng kumpanya ng real estate at may hawak ng chain ng Amihan Malls. Matagal siyang nakaupo bilang board chairman, ngunit simula nang ma-stroke ang asawa ay lumayo siya sa publikong eksena. Araw-araw naglilibot sa mga lumang property para tasahin kung alin pa ang dapat isalba at alin ang ipapamahagi sa komunidad bilang senior community centers. Ang kalyeng F. Bautista, kabilang sa half-hectare lot na nakapangalan sa kanilang corporation at plano niyang i-develop bilang three-story community mall na may libreng dialysis wing sa ikatlong palapag. Bukod dito, naglaan siya ng pondo upang gawing regular employee sa mall ang mga residente tulad nina Joy at Mang Arlo. Ngunit ngayong nakita niyang umiiral ang abuso sa isang kanto pa lamang, napatiglak ang puso niyang kumakapit sa prinsipyo. Hindi pwedeng maulit sa mas malaki.
Kinabukasan, eksaktong alas 10, sumampa sa tapat ng Arlo Store ang convoy. Dalawang police mobile, isang van ng City Hall, at isang pickup na may tanda ng Amihan Premier Holdings. Bumaba roon si Attorney Rigor, kasama ang dalawa pang abogado at ilang media reporter na nahatak sa anonymous tip.
Sa gitna ng kalsada, abala si Mon sa paninigarilyo, laging palad ng kayabangan. Biglang tinapik siya ng barangay tanod. Ipinaalam na may reklamo sa kanya. "Ha? Anong reklamo?" Matigas na tanong ni Mon, ngunit natigilan nang makita ang matandang lumalabas mula sa likod ng van. Walang iba kundi si Lolo Bene. Malinis ang polo at may kwelyong puti, nakasandal sa tungkod na mahogany. "Yan ba ang nang-kick sa inyo, sir?" Tanong ng hepe ng pulis. Tumango si Lolo Bene, ngunit dagdag niya, "Hindi ako maghahain ng personal case kung aamin siya, pero may utang pa siyang public apology sa komunidad." Inilabas ng pulis ang posas. Umangat ang kamay ni Mon, nanginginig. "Sir, misunderstanding lang yun. Trabaho lang." Dahan-dahang nagsalita si Lolo Bene. "Trabaho mong sumipa nang walang tanong?" Napayuko si Mon. Ngunit hindi roon natapos. Ipinatawag ng legal team ang ops manager ng Iron Shield Agency at iprenesenta ang video na kuha ng tatlong magkaibang kapitbahay. Malinaw na nakitang tadyak, walang provocation at maririnig ang pananakot. "Nakasaad sa kontrata ninyong security service with Amihan Mall Nuvo na dapat practice ang courtesy sa senior citizens. Dahil dito, effective immediately terminated ang service agreement," sabi ni Attorney Rigor. Namilog ang mata ng branch manager. Sisibakin silang lahat at malalagay sa watch list ng commercial complexes. Samantala, iniharap si Mon sa pulis. Sinampahan ng kasong slight physical injuries at alarma eskandalo. Tahimik ang mga residente, nakalutang sa pagitan ng gulat at katarata ng katuwaan. "Bakit po ninyo alam to, Sir Bene?" Tanong ni Joy. Hindi pa rin maipinta ang pagkagulat habang hawak pa ang ledger ng tindahan. Ngumiti si Lolo Bene. Tinapik siya sa balikat. "Matagal ko na kayong minamatyagan, iha. Sa susunod na buwan, sisimulan ang pagtatayo ng Amihan Bayan Center sa Lote ko rito. Gagawa tayo ng modernong palengke at maliit na mall na may community clinic. Ang mga tulad mo at si Mang Arlo ang unang kukuhing staff." Naluluha si Mang Arlo, hindi makapaniwala. "Pero paano po si Mon?" Singit ng batang tindera. "Bibigyan siya ng due process," sabi ni Lolo Bene. "Pero higit sa lahat, bibigyan siya ng pagkakataon na magbago. Magtrabaho bilang utility staff sa site kung gusto niya. Dahil walang tunay na progreso kung wala ring pusong mag-aalaga sa tao kahit nagkamali."
Bago lumubog ang araw, nailabas na ang court order para i-freeze ang contract ng Iron Shield sa iba pang Amihan branches. Lumabas din sa balita ang viral clip. Kinagabihan, nag-tweet ang city mayor, "We commend Mr. Benedicto Guevara for choosing accountability over violence." Sa dulo ng tweet, trending ang #RespectTheElderly. Hindi kalaunan, kinaumagahan, nakapila ang ilang estudyante nag-aalay ng bulaklak sa harap ng Arlo Store, sa pwesto kung saan bumagsak si Lolo Bene. Isang lumang papel na may tatak na Notice of Development ang nakapaskil sa poste. Isang taong libreng upa para sa lahat ng sari-sari store sa zone. Training allowance sa security na papasa sa bagong standards. Sa ilalim, pirma ni Benedicto D. Guevara, Chairman Emeritus ng Amihan Premier Holdings. Sa huling sandali ng araw, habang sumasara ang pulang pinto ng police mobile na sinasakyan ni Mon, nakasilip siya sa bintana at nakita ang matandang inabuso niya na ngayon ay pinapalilibutan ng mga batang nag-aabot ng bago nilang biniling candy. Nadama niya ang bigat ng sinturon na dati nag-aangkin ng bangis. Ngayon ay nakatupi sa bewang ng batang pulis na nag-e-escort sa kanya. Paalala na may batas na mas malakas sa yabang. At si Lolo Bene, sinipat ang dosenang selfie ng mga kapitbahay. Ngumiti ngunit may palihim na luha, hindi dahil sa sakit na dinanas kahapon, kundi dahil sa pangakong ngayong araw may pagbabagong sisibol mula sa puwang na minsang pinuno ng karahasan. Sa malayo, kumislot ang servo ng makina na sisimulang isalansan para sa community mall. Tanda na kahit ilang tadyak ang sumikad sa dibdib ng katarungan, babangon pa rin ang syudad sa lilim ng matanda na may pusong mas matitibay kaysa sa anumang bakal sa kubol ng seguridad.
Tapos na ang ating kwento. Na-enjoy mo ba? Ano ang pinaka natutunan mo? I-share mo sa comments para mabasa nating lahat. Kung nagustuhan mo itong episode, pakihit ang like, mag-subscribe na rin, at itap ang notification bell para lagi kang unang makapanood ng susunod na kwentong gantihan. Kita-kits ulit bukas ng umaga, kaya stay tuned!